Alam mo ba? Sabi nila, tuwing sasapit ang Friday the thirteenth, may dala itong kamalasan o kaya naman mayroong mangyayaring hindi maganda. At ngayong December thirteen nga, ating tatalakayin kung ano nga ba ang misteryo sa likod nito. Ayon sa mga historian at iba pang eksperto, ang takot sa Friday the thirteenth ay maaaring nagsimula noong nagsisimula pa lamang umusbong ang Kristyanismo. Ayon sa Biblia, labing tatlong katao ang dumalo sa Last Supper o huling hapunan ni Jesus at ang panglabing tatlo ay si Judas na nagtraidor sa kanya. Dagdag pa rito, Biyernes din nang ipako si Jesus sa krus, kaya naging simbolo raw ng kamalasan ang kombinasyon ng Biyernes at numerong labing tatlo. Noong nineteen oh seven, isang librong pinamagatang Friday the thirteenth na sinulat ni Thomas William Lawson ang inilimbag. Tungkol ito sa isang negosyanteng gumamit ng takot sa Friday the thirteenth para manipulahin ang stock market. Dahil sa kwentong ito, lalo pang lumaganap ang paniniwala sa kamalasan ng araw na ito. Dagdag pa rito, noong nineteen eighties, lumabas ang sikat na horror movie series na Friday the thirteenth na lalong nagbigay takot sa publiko. Ang takot sa numero na labing tatlo ay tinatawag na triskaidekaphobia, habang ang takot naman sa Friday the thirteenth ay friggatrikaidekaphobia o paraskevidekatriaphobia. Sa Pilipinas, may mga haka-haka o pamahiin tungkol sa Friday the thirteenth. Halimbawa, sinasabi na bawal maglakad sa ilalim ng hagdan o magbasag ng salamin tuwing Friday the thirteenth dahil magdadala ito ng kamalasan. Ang araw na ito ay nag-uugat sa maraming paniniwala mula sa iba't ibang bansa. Kung sa iba, ang numerong labing tatlo ay malas, sa bansang Italia, itinuturing naman itong swerte, pati na rin sa Ancient Egypt. Kaya naman, mayroon tayong iba't ibang pananaw sa araw na ito, pero lagi pa rin nating isaalang-alang na ang mga nangyayari sa atin ay resulta lamang ng mga desisyong tayo lamang ang may hawak. Ngayon, alam mo na!